Till the day I die.
Maayong gabi sa inyo, guys. Ito ngayon ang gagawin natin, update-update lang tayo sa ating tindahan kasi wala tayong masyadong ganap gawa nung may ginagawa dito sa harap ng tindahan ko. Mamaya ipapakita ko. Ginagawa nila yung kanal para maayos at ngayon taste-taste muna tayo para pagkatapos niyan balik na tayo sa dati nating gawi. Ngayon, medyo mahina-hina pa yung ano natin kasi nga gawa nung nandyan may ginagawa. Yung iba kong mga customer na mga nakamotor, hindi na sila nakakapunta dito kasi wala silang mapaparkingan, ganyan. Kasi pag nagpa-park pa sila dyan sa harap, magiging abala sila kasi nga daanan ng mga sasakyan yan. Maraming dumadaan dyan ng mga malalaking truck. Ayan. I-update ko lang yung ang tindahan ko. Ayan. Wala akong masyadong paninda ngayon. Wala akong masyadong paninda. Kasi hindi ako masyadong bumibili gawa nung hindi nga masyadong ano, mabenta. At saka ano din, hindi rin ako masyadong nagbubukas ngayon kasi may inaasikaso akong mga ano, mga lakad-lakad. Mga lakad-lakad sa buhay. <laughs> Ay, ayun. Yun guys, yun yung mga ano ko, mga ganap-ganap ko sa buhay nung nakaraang linggo. Kaya ito, ngayon ako ulit nag-update sa inyo sa tindahan ko. Yung tindahan ko, ganun pa rin naman, kaso lang nabawasan na ng mga bumibili kasi nga may ginagawa sa aking harapan. Mamaya ipakita ko ha. Ayan, ipakita ko lang yung mga aking mga paninda. Tapos ito, may bago akong pinamili. Ayun. May mga bago akong pinamili. Pero konti lang yan kasi nga, yun. Yun lang naman din benta ko, <laughs> konti lang. Ayan. Oh, hindi nyo naman maikot. Kung ano yung nakikita nyo sa paninda ko, yun lang din yun. O, sige. Sige guys ha. Panoorin na natin yung sa aking harapan para makita nyo. Let's go guys! Ayan guys, palabas tayo guys para makita nyo yung ginagawa sa aking tindahan. Ito guys, yung kanal ginagawa na. Kasi laging kunting ano lang kasi dito eh, kunting ulan lang, bumabaha na. Kaya ayun. Ayan siya guys. Ganyan yung ano, dito tapos na.
Tapos na yung dyan. Yung dito na lang sa aking tindahan yan. Yan yung sa aking tindahan. Yan. Pero tiis-tiis lang tayo dito guys kasi pag natapos naman to maganda na yung ano natin eh. Maganda na yung kanal at saka hindi na nagbabaha. Baha kasi dati, laging konting ano lang ulan, nagbabaha kasi barado na nga yung kanal. Pero ngayon maganda na to guys. Ayan oh. Hanggang doon na yan guys, hanggang doon ang ano. Tapos dito. Tapos dito yung sa akin, ito wala pa. Pero may simento na yan oh. Ayan. Ayan yung ano ko. Ayan, dito may simento na siya guys. Ayan. Ayan, ginagawa na nila. Bago pa lang to, kanina pa lang siguro to nilagyan kasi basa pa oh. Wala kasi ako dito kanina kasi nga nagbantay ako ng batang may lagnat, ayaw magpaano, laging karga. Kaya yun, ayan oh, yung ganyan yung itsura ko, tindahan ko, ayan oh, yung gamit pa nila nasa ano ko. Kaya ayan. Ayan yung mga paninda ko. Hindi ako masyadong bumibili ng mga paninda ngayon kasi nga maalikabok. Pagkatapos na lang siguro nila dito. Ayan. Pagkatapos na lang siguro nila dito, ayan. Yung dito, oh. Pagkatapos nila dito, i-ano natin. Doon ako maglinis ng ano, maalikabok din sa tindahan ko. Kasi nga, ito yung mga buhangin-buhangin pumapasok sa tindahan. Kaya hindi ako masyadong nag-stock ngayon ng mga paninda. Pero may binili ako dyan, iho-haul natin, isasabay na natin dito pag-haul. Okay guys, nakita nyo na yung itsura ng aking tindahan. Ayan, iho-haul ko yung pinamili ko ngayon. Okay. Sige, pasok na tayo guys. Iho-haul natin yung aking mga pinamili kanina. Wala namang gaanong akong pinamili. Ito yung mga chicheria. Nasabit na yung iba. Dalawang ano to, dalawang anong tawag nito, plastic. Nasabit na yung ano. Hindi na nagkasya doon sa sabitan kaya ayan may ano, may sobra. Tapos ito, ayan, tatlong box lang naman na ano, carton yung binili ko. Ayan, ito yung laman niya. Nasabit na yung iba eh.
Yung mga ano lang to, mga fast moving na mga paninda. Ito, asukal. Ayan. Mga pansit canton, Quaker Oats, tapos yung mga Knorr. Tapos may konting dilata ako dyan, yung 5-5 na maanghang kasi ngayon lang kami nagkaroon ng ano, nagkaroon ng stock dito sa ano lugar namin. Kasi daw nasira daw yung paggawaan nun. Kaya walang maano stock. Tapos ito, apat na ano to, apat na sako na ano, na bigas, buko pandan. Buko pandan ang pangalan niya. Mabango yan, guys. At saka ito naman, mga face mask to. Ayan, oh. Hindi ko na iisa-isahin sa inyo. Pero pinamili ko to, hindi man to kasabay ko kanina pinamili. Pinamili ko to nung nakaraang ano pa, nakaraang linggo. Hindi ko nga masabit-sabit kasi mga alikabok. Pero at least may mga nagtatanong naman dito sa akin kung may face mask ako. Nabibenta pa rin. Tapos, ito yung mga tsinelas din na binili ko. Ayan. Ilabas natin. Ayan. Ito siya. Yan, yung mga pinamili ko. Saka yun, yung beach walk. Yung mga Adidas, Adidas daw ko, no. Mga tsinelas ko yan. Ayan, tingnan mo. Hindi ko rin siya isinabit kasi nga ano, maalikabok. Ha. Mabilis mag-alikabok. Tingnan mo nga yung mga ano ko. Tingnan mo, oh. Yung electric fan ko, kulay white na. Dating black <laughs> white. Hindi kasi ako naglilinis masyado ngayon kasi nga, pag naglilinis ka ngayon, maya-maya may alikabok na kasi may ginagawa nga dyan sa labas. So, walis-walis na lang ginagawa ko. Pag naano na siguro, pag natapos na siguro sila dyan, mag ano na ako. To the max na ako maglinis. O, ayun lang guys. Yan lang naman yung mga pinamili ko. Okay guys, thank you, thank you guys. Thank you, thank you sa inyong panonood at maraming maraming salamat. Sa mga hindi pa mag-subscribe, mag-subscribe na kayo. Thank you, thank you guys. Thank you, thank you sa lahat.